tunay ng kaluluwa. ha. Huh? Ano yung premyo? Ha? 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 sa kahirapan. Ha? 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 asa Ha? Ha? Natin. Nak, mag-exercise! May kundasa pa tayo! lagi olimpiana, nak! Ayan! Yeah. Yeah. Ayan! Ten million din yun, anak Umuwi na sa Pilipinas! Ayan! Yeah. Ah. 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 Migo! Maging olimpian ka na ni Migo! Ayan! Ayan! Maging olimpian tayo, nak! Ayan! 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 Maging olimpian na kayo! Ganyan na na po! Ayan! Seven! Seven Pilipinas! Woo, go for the ten million! Pwede pa tayo maging